Pilipino ka, kinukuha ka sa ibang bansa, wala kang tatakbuhan. Kawawa naman tayo. Kawawa naman tayo. Diba? Tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo kung ang Pilipino ay kinukuha at dadalhin abroad at wala kang korteng pupuntahan. Tignan nyo yung history ng Philippine Constitution. Before the 1987 Constitution, kung saan-saan nanggagaling ang arrest warrant. Kaya, except for certain strict exceptions, halimbawa sa Bureau of Immigration, na kapag pumapasok yung foreigner, pwedeng arestuhin ng BID, hindi ka pwede mag-aresto ng walang pahintulot ng korte. So kung may arrest warrant galing saan man, hindi ba ang pinaka-logical? Kayo ang mag-isip, kayo ang inaaresto ngayon. Let's say, napasama, kinover nyo yung drug war. May nag-testify ngayon na hindi ordinaryong media yan, yan ang nagtuturo. Yan ang nagsabing patayin yan si ganito, patayin. O, hindi ka pwedeng pumuntang korte. An international court is not higher than a local court. In fact, many local sovereign courts are higher than international court. In fact, your local, kailangan payagan yung international. Kaya nga pwede kang umalis sa treaty. We don't have a world government. Na namin kay Senator BATO, I think all of us agree. If you look at the history of the Philippine Constitution, bunga ito ng People Power Revolution, bunga ito ng mga experiences nung dating martial law na maraming mga arrest na kung saan-saan galing mga arrest warrant. So kailangan sa lahat ng laro may referee. Hindi pwedeng may tahanan na walang ama o walang ina. Hindi pwedeng may laro na walang referee. Ang referee, korte. So kung anuman international body, whether it's a state or a non-state, kung anuman ang magpapaaresto sa ating bansa, kailangan may oportunidad ang korte. Number two, kailangan ang korte masunod. So yun lang, ganun lang kasimple. Everyone can argue, but I think we are on the right side. So can you imagine kung under pa tayo nung ICC during the time ng Marawi Siege, for example? So do you mean pag naglabas sila bigla ng arrest warrant sa ilan natin mga general or ilan sa mga matataas na, let's say, cabinet members, pwede isakay sa eroplano, dalhin lang doon? What about the progressive group sa ating bansa? Remember, there was a time na nagpapatayan kapwa progressive groups. May mga mass graves na nakita. So pagka yan ay nakita, pwede mo na lang sulatan ang Pilipinas, pwede na lang mag-red notice tapos kunin mo na lang? Or do you think na parating dapat may opportunity to go to court? No? Actually, from the day na lumabas until today, ako hindi ko nakausap. Parang sa minority, parang I think yung lawyer lang nakausap ng iba.
Ano may advice niyo, sir, sa kanila? Just in case ma-confirm na meron
Preparation. So, Prepare at pag alam naman nila kung ano magiging itsura na nung warrant kasi hindi ito una, nauna na yung kay President Duterte. So, tapos yung tamang ihahain sa korte.
Pero
And kung may debate man, no, kung applicable sa kanya yung extradition rules o hindi yung sinasabi ng DOJ, simple din lang eh. Sino ba magre-referee? Pag sinabi ng ombudsman ganito, sinabi ni ES ganito, sinabi ni Bato ganito, sinabi ng media ganito, sino ba? Dapat korte, di ba? Yun lang ang pinaka-bottom line doon. Pagka tinanggal mo yung kapangyarihan sa korte, dictatorship na tayo.
Sir, hindi niyo papayagan, sir, na mangyari yung nangyari kay Duterte na
Well, pag sinabi mo kasing hindi papayagan, it's a question of authority and power, eh, di ba? So, siyempre, kanino ba susunod ang mag-aaresto police? So, the question is doing what is right. So, when there is a question this big, what's right is to, is there a danger in waiting and letting the court decide? Di ba? Unlike President Duterte, sabi nung iba, baka maging emotional, baka mag-people pa. I don't know. Ang daming baka, ang daming kaya dapat hulihin ka agad. Oh, but kay Senator Bato, if he is detained or is arrested here and even given bail and then decide ng korte, may danger ba kahit kanino?
Sir, yung entry petition, kailangan bang antayin muna bago mag-decide yung government?
Yeah, I don't want to go into the details nga kasi detalye na yan ng abogado ni Senator Bato at saka ng International Criminal Court. Ang point ko, pagka hindi nagkasundo, sino ba ang magde-decide? Hindi naman pwede kung sinong admin, siya na lang. Kasi hindi na tayo rule of law nun. Rule of men na tayo. So kung kakampi mo ang administrasyon, hindi ka extradite o padadala sa International Criminal. Pagkakampi, pagkalaban mo, padadala ka. There has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte. Okay, so Pilipino ka, kinukuha ka sa ibang bansa, wala kang tatakbuhan. Kawawa naman tayo. Kawawa naman tayo. Diba? Tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo kung ang Pilipino ay kinukuha at dadalhin abroad at wala kang korteng pupuntahan. Tignan nyo yung history ng Philippine Constitution. Before the 1987 Constitution, kung saan-saan nanggagaling ang arrest warrant. Kaya, except for certain strict exceptions, halimbawa sa Bureau of Immigration, na kapag pumapasok yung foreigner, pwedeng arestuhin ng BID, hindi ka pwede mag-aresto ng walang pahintulot ng korte. So kung may arrest warrant galing saan man, hindi ba ang pinaka-logical? Kayo ang mag-isip, kayo ang inaaresto ngayon. Let's say, napasama, kinover nyo yung drug war. May nag-testify ngayon na hindi ordinaryong media yan, yan ang nagtuturo. Yan ang nagsabing patayin yan si ganito, patayin. O, hindi ka pwedeng pumuntang korte.
Pero international court to, sir. Tapos pupunta sa lower court, sa local court?
It doesn't work that way. That's completely wrong. An international court is not higher than a local court. In fact, many local sovereign courts are higher than international court. In fact, your local, kailangan payagan yung international. Kaya nga pwede kang umalis sa treaty. We don't have a world government. We have a Philippine government. That's totally, ano, yung kung sino man ang analyst na nagbigay no, na mas mataas ang ICC, hindi, walang ano po yun, walang basis in law. It's the local ang, unlike yung ano, 'di ba, yung RTC is higher than the MTC, CA is higher, but that's all local courts. Sa international, you have to give your consent. That's why even sa international tribunals, kailangan sabi. That's why the US is not part of the ICC. Kasi they did not give their consent.
Sir, while waiting for
Yes. Yes.
Walang kasi siyang ano, advice against
Ang hirap magbigay ng advice sa sitwasyon, but I think the main advice should really be to our leaders, which is have faith in the Philippine criminal justice system, have faith in our courts. Kasi in the end, I might like or I might not even like yung decision ng korte. Baka nga sabihin ng korte, it's valid and send him there, then ibang debate naman yon. But sa akin, dun pa lang ako sa debate na pag nag-disagree tayo, sino magde-decide? So, for example, na disagree ako na pwede kayo mang-interview dito, lumabas na kayo ng Senate. Even if I was Senate President, ganun na lang ba yon? Di ba walang referee, walang arbiter, walang plenary, o walang korte na pwedeng magtanong? So, pag sinabi ko sa inyo na ngayon na bawal na cellphone sa Senate, at tingin yung labag yan sa freedom of the press, can't you not go to court? It's not about surrendering eh. Kasi option naman nila na hindi nila ipadala kagad eh. Option naman nila i-surrender sa court natin eh. Sila naman namimili kung saan nila dadalhin. Kaya nga ginagamit yung word na kidnapping. So kung halimbawa ako, hinuli mo ako ngayon, dinala mo ako sa bahay mo. Hindi ako sinurrender sa bahay mo. Di ba? Pero kung meron kang ano, kahit anumang papel, sa korte mo ako isusurrender or at the very least sa police, tapos yung police doon ako dadalhin. So yun po ang alangan talaga sa akin na may sistema tayo sa bansa na kahit sino pwedeng damputin na lang tapos kung saan itapon. The world will continue to progress. Ha? There will be a lot of international tribunals. There can be, you're talking about the International Criminal Court. What if we have an ASEAN Criminal Court? What if we have an Asian Criminal Court?